Hala, grabe. Ito mga kabibing, ganda. Kunin ko, oh. Wow. Ayan din, oh. Ang ganda. Hala. Kunin ko to mga kabibi. Ito rin maganda kaso lang basag na siya, oh. Sayang, nabasag siya. Ay. Ayan, oh. Ganda sana to. Basag siya mga kabibi, oh. Hmm? Ito set. Oh, set na to mga kabibi, oh. Ano ito? Sayang, kunin ko lang to mga kabibi, oh. Set siya. Ayan. Alam, ganda. Pati ito, oh. Uy, nabasag. Ayan mga kabibi, oh. Ayan, puro bago. Oh, ang ganda. Oh. Hala, kunin ko to. Ang ganda, oh. Oh. Ayan. Ano to, oh, ito. Hala, mga kabibi, oh. Puro mga ano, babasagin. Wala mga kabibi, alanganin to. Yung ganito, mga madaling mabasag. Ito rin. Ano to mga kabibi? Ang ganda. Ito rin mga kabibi, oh. Oh. May box na siya. Ito yung box niya mga kabibi, oh. Kunin natin. Ang gaganda ba? Oh. Wow. Oh. Marami tayo ulit, ah. Ayan, oh. Oh. Uy, may takip dito, oh. Ang ganda nito, oh. Wow, kunin ko. May takip. Ayan, oh. Ang galing, oh. Oh, may takip na siya. Kunin lang natin mga kabibi. Ang ganda, oh. Oh, di ba? Ayan. Ayan na mga kabibi, nakuha ko. Ang ganda. Ito din, ang ganda. Wow, aesthetic. Ang ganda naman nito. Ayan, oh. Oh. Ayan. Hmm. Ganda, kunin natin yan. Ala, ito ano pa? Para saan ba ito mga kabibi? Two dinar, para saan to? Oh. Hindi ko alam para saan yan mga kabibi. Oh. Ayan, oh. May mesa din dito mga kabibi. Ayan, oh. Oh, meron tayong ano, oh. Ito, ano. May mesa-mesa din to, oh. Oh, folding ano. Ayan, oh. Folding table. Hmm.
Ang dami ko na naman nakuha mga kabibi. Wala na akong mapaglagyan. Ayan oh. Dami kong nakuha. Hilahin natin. Ayan mga kabibing, ganda. Ito oh, maganda oh, diba? Ah, ay, grabe, ang daming ganda. Oh, mga kabibing, ganda oh, aesthetic. Oh. Oh, lalo ito, wow. Ayan. Nakakuha tayo ulit. Oh, ayan pa. Ayan mga kabibi, oh. Sana, na ano kasi, wala. Wala tayong ano. Ayan siya, oh. Nalalaglag. Laglag siya mga kabibi. Sayang pa naman pag nabasag. Ayan, oh. Oh. Ganda. Ayun, basag yun mga kabibi. Kunin natin to. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. Oh, sana hindi ito malaglag. Ayan. Ayan mga kabibi. Ano tayo ng pantali. Hmm. Ayan. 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 Oh. Pala. Last. Yan, oh. Oh, ang galing. Gaganda. Oh. May napulot akong ganito. Ayan. Tapos ito, babasagin. Hindi ko alam kung iuwi ko to kasi babasagin. Di ba, Lodi? Di ba? Mabilis siya mabasag. Ayan, oh. Oh, bilis kasi pero hindi ko alam kung iuwi ko kasi mabilis mabasag. Ayan. Tapos ito rin. Ayan, oh. Oh, ayan. Paparaffle namin to. Ala, ito aesthetic. Ayan, oh. Hindi ko alam kung mabasag to o hindi. Oh, ayan, oh. Ang galing. Ang ganda. Tapos ito.
Ayan, oh, Lodi.
Bibigay ko sa'yo.
Saan? Wow! Ayan, bibigay ni Lodi Bromar. Ah, ka-Angel.
Meron na ako dyan eh. Meron na ako dyan.
Soup, pang ano, soup bowl. Ang ganda, Lodi.
Yung napulot ko, kompleto, meron siyang sandok.
Wow, ito wala.
Ah, nakaraan. Yan, kulang na lang sandok.
Ayan, oh, bigay ni Lodi Bro ka Angel. Oh, ayan, oh. Oh.
Yan, naka, nakaano na kami. Safety na kami.
Kadami. Safety na sila. Ayan. Kanina pa kasi yan sila. O hindi. Ayan. Ito, Lodi mo. Ang matindi nito, Lodi. Ayan, oh. Oh, ang galing. Ang ganda, oh.
Yung dyan ako naghahanap din ng mga ganyan, ilalagay ko takip.
Ganito? Ayun, meron doon marami. Ayan, oh.
Kinukuha ko rin yung walang takip.
Oo nga, di ba?
Kasi yung mga takip dyan,
Ay, basag. Ay, hindi. Ganda, oh.
kasya.
Oh, ang galing, oh. Puro, ano, ganito muna ngayon ang napulot. Tapos ito, hindi ko na yata ito kukunin. Hindi ko na yan kukunin. Ito, oh, babasag. Ano to, Lodi? Astray? Astray to?
Yeah.
Kala ko basag to, hindi pala basag. Ayan, oh, di ba? Oh. Hindi pala astray. Tingnan, oh, mukha ng babae. Ayan, oh. Oh, tapos ito, parang isda-isda din. Ayan, oh. Tapos ito, ay. Oh, ito lang, nakuha namin. Ayan. Ito, hindi ko alam kung iuwi ko kasi babasagin. Pati, ay, basag pala ito. Ayan, sayang. Basag to, oh. Sayang, oh. Lodi, basag.
Ito naman, oh.
Oh, ayun, oh. Basag. Ay, sayang. Ito lang, oh. Ayan, ganda, oh. Ito, pinamigay na ni Lodi Bro ka Angel. Ang ganda, oh, ayan. Oh, wala nga siyang ano, pero maganda siya. Ayan din, ayan lang. Oh, hoy. Oh, ayan. Ay, ang ganda, Lodi, oh. Oh.
Ganda niyan.
Grabe. Itong matindi nito. Oh. Pero kailangan ng maraming ano yan, pambalot. Oh, ayan na. Ano ba to? Ayan na, lots box. Oh, diba? Ang dami pang tao, oh. Yan, napulot ng mga ibang lahi, oh.
Grabe, ang dami.
Grabe, no? Oh, grabe. Ayan, oh. Oh, diba? Lodi! <laughs> Woohoo! Ah, kala nyo lang, ha? Lodi, nakapulot ako ng food warmer. Ayan, oh.
Wow!
Yun, nandun, oh. Yun, oh.
Oo eh, ikaw lang ba ito?
Oh.
Ang ganda, ang linis.
<laughs> Ang galing.
Ang linis. Ang ganda ng ano. Ang linis niya, di ba?
Ah.
Oh, ang linis, oh, di ba?
Ay, ang galing. Oh, Lodi.
Ganda.
Oh. Oh, hindi na babasag.
Ano?
<laughs> Ano basag?
Ay, isang, isang ano dami ah.
Baso.
Oh, di ba?
Plastic.
Oh, ganda. Oh, Lodi, tingnan niyo yan, oh. Oh, oh.
Hindi rin nababasag?
Hindi, di, yun ah. Yun, yun.
Ay, food warmer.
<laughs>
Sana all, tapos may platito pang gold.
Oh, di ba? Ito, pangrapal, pangrapal natin, oh. So, ano, nakakuha rin. Eh, pati rin naman kayo, ah. Oh, pang third batch niya na yan, ah. Oh, di ba? Oh, Lodi. Lain ko na, Lodi. Doon na muna ako, ha? Oh, sige, sige. <laughs> Ayan na yung mga kasama ko, oh.
Sa vlog na ito, walang kapantay. Bestie Buddy, laging handang magbigay. Mahal ng tao, sa puso'y tapat. Tulong sa kapwa, hindi malilimutan. Bestie Vlogger ng bayan. Good vibes, charity, walang sawa. Dumpster diver sa basura mayaman. Sa bawat hakbang, magkakapit-pisig. Sa kalsada, sa tambakan ng gamit, walang tinatapon, lahat may halaga. Puno ng saya, puno ng pag-asa. Pagmamahal, tulong sa bawat isa. Bestie Vlogger ng bayan. Good vibes, charity, walang sawa. Dumpster diver sa basura mayaman. Sa bawat hakbang magkakapit-pisig. Walang sayang, lahat ay may kwento. Mahalaga ang pagtulong sa puso'y totoo. Sa bawat basura may mga bagay na kayaman. Bestie Buddy, laging handang magbigay. Bestie Vlogger ng bayan. Good vibes, charity, walang sawa. Dumpster diver sa basura mayaman. Sa bawat hakbang magkakapit-pisig. Bestie Buddy, ikaw ang bida.
Oh.
Tulong sa lahat, magkasama yay. Vlogger ng puso, Bestie Buddy, good vibes, charity, tayo'y magkabady.